Ito ang aming lunch. Nagsamgyupsal kami. Nakakamiss ang kumain ng samgyupsal. Kasi kung kakain kami sa labas, ay di masyadong magastos. So ayan, konti lang ang gastos niya. Nakakain pa kaming lahat. Ayan. O, hindi kami naglagay ng kanin para hindi kami kagad mabusog. Hindi namin nilagyan ng kanin. Ayan, merong bawang, karne, lettuce, um, yung mushroom, tapos yung gochujang. Kasi yan, binalot ko na. Dapat may kanin yun eh. Kaso hindi na kami naglagay ng kanin. Tapos may kimchi din. Yan, sinusubo ko na. Sabi ng kapatid ko, ni Nestle, "Ate, umimik ka naman." Eh, paano ba naman ako makakaimik? Eh, punong-puno ang bunganga ko. Ay, di na nga samid ako kung iimik ako. Ang sarap ng samgyupsal sa bahay. Kung sa labas yan, magkano nang nagastos namin. O, ay di nakakain pa kaming lahat. Yun nga lang, hindi na namin nayaya si Ate Jean kasi mabilisan lang ito eh. Mabilisan lang ito, tanghalian. Kaya, next time na lang. Hindi na namin sila nayaya. Yan, good.